Ano po sa kanila?
Magkano po dito, Nay?
300.
Ha?
300.
300.
Bagong-bago po yan. Sariling bangka lang yan, kaya mura.
Oh.
Pili po kayo.
Ayan, magandang buhay mga Kafarmer. Back to Subic tayo kasi dadagdagan natin yung panglumpia. Kahapon naubos na yung yellow fin. Pero ngayon, expect natin mas mahal. Kahapon 100.
Wala na.
Oo. So ayan, ikot lang muna tayo dito. Namiss ko lang yung amoy. Alam mo yun, yung amoy Blumentritt. <laughs> Alam niyo yung amoy obrero mga Kafarmer. Kung kayo po yung mga taga Blumentritt, yan, wala na. Wala na, alas 10:30 na eh. Galing na po kami ng kung saan saan. <laughs> Ayan, tulog na nga oh. Grabe, natutulog sa ano oh. Ayan, wala na. Tara, tayo. No more. Bukas naman. Pero kasi hindi na ganun ka buhay po itong ano, dahil gawa nung nagkaroon daw ng fishing ban, yung mga isdang bato nawala, no?
Hindi maganda.
Hindi, ang problema, yung China lang ang kumakana.
Ah, kukuha.
Oo.
Ah, yun lang.
Hindi, huwag ka maniwala sa China. Biggest liar.
Sino ba nagsabi mo ba?
Dating nila sa ano, talagang ano sila. Gusto nila sa kanila na lahat.
Pero,
Uy, ano yan? Mga ano din dito ah. Ayan, ikutan natin to. Mga aita din nata ito. Ayan nga, oo. Baka may siling ano dito. Siling anis. Ay, gaganda ng kamote nila, in fairness ha. Magkano ang kilo?
35 na lang po kilo.
35 na laki. Pwede. Ano? Dami na natin bit-bit. Grabe. Oo. Hindi, yan naman.
Maganda yung ano niya.
Oo.
Nakabili na siyang isda.
Mga mura. Yellow ha, paalala mo, kahit 50 pesos.
Hindi na, hindi naman tayo ikot eh.
Ha? Pwede ba?
Anong section?
Yellow fin.
Madam, maghanap ka na, madam.
Marami ang dilis.
Oh. Nilo nila parang masarap. May ano, margarine. Nilo. Ito yung kahapon. Bago na naman yung ano niya. Mahal eh. Hindi na, medyo ano na.
Sana, 80 kilo tilapia, 80 bangus po.
Sandaan lang po, sir. Sandaan na lang po. 100 lang po.
Ano siya?
Alin, 250 kilo, 240 na lang.
Tay, bangus po, tilapia, sir.
Paano naglalaba kami ako? Nakaalaga.
Batang isip. <laughs> Alin? Ah, I see. Diyan pa rin yung sapsap. 100, no?
May sapsap ka, di ba, nakabili?
Oh, nakabili na ako ng sapsap kahapon eh. Dito rin. <laughs>
Ano sa'yo, sir?
Pampa. Oo nga, no? Galing ah. Talagang alam na alam ni brother, panggata.
Nakakapiyata.
Te, bangus te. 190 lang kilo, te.
Ano kuya, galunggong 160 lang kilo.
Oh, shit, ang laki.
160? Ilang kilo?
Magkano dito?
160 lang.
160 oh. Ang mura nga talaga.
Dito 130 na lang. Ilang kilo kuya?
130 lang. Ito pusit, gusto mo?
Kaliwa kuya.
Ha? Ano?
Oh, yung walang butas memo kay kuya, no?
Magkano po sa bisugo?
Isuko natin 250 na lang kilo.
Mas mura dito.
Ilang kilo kuya? 250 na lang pila kita malalaki. 195. 190 na lang yung kuya. Ilang kilo sa bisugo kuya?
Ano? Ito na lang. Pusit na lang daw. Tingin-tingin tayo ng bisugo. Babalikan natin yung 250 kung sakaling
Sandaan lang po, sandaan. Pili ka na.
hindi na ganun kagandahan.
370 na lang.
Papakol. Paano kaya papakol dito? Mura dito ah. Galunggong, magkano? 160.
Baka 80 dito. Ano mo nga?
160 eh. Magkano po kayo papakol?
Papakol 90.
Oh, 90 isang piraso. Yung galunggong nila 160. 240 sa kabila eh. Oo.
Cream Dorian, te. Saka ng galunggong sir, ilang kilo ba?
Ano?
150 na lang. Kailan yan? Bili ka na, boss.
Tilapia. Dilis.
Dilis po, 50 lang yan, sir.
50.
Hanap tayo ng yellow fin na pandagdag sa lumpia.
Sariwa to, sir.
<laughs>
150 lang sir, yellow fin tuna sir. Yellow fin yan sir, 150.
Magkano daw?
Sir, yellow fin yan sir, 150.
Sabi sa'yo eh. Oo. Ito kay nanay, kay nanay. Kahapon bumili din ako dito eh.
Ano po sa kanila?
Magkano po dito, nay? Ha? 300. Ano? Dito, dito. Wala yun, panghapon kasi ibang presyuhan. Oo.
Ito sir, oh, sariwa. Salay-salay, alumahan.
Alumahan.
Malalaki sir.
Ano bang tawag din sa ganyan?
Oo. Panghapon, ibang presyo, di ba?
Ah, sir.
Iba yung hapon eh. Bagsak.
Pero ganun din naman sir. Ayan sir, pwede ko bigay sa inyo ng 2 kilo 150 yan. Ito, mga ganito. Pero sir, yan na lang isda ko. Ito pa sir, oh, bagong-bago, sariwa-sariwa sir.
Ganito ba yung nabili natin ka?
Hindi, yellow fin yun. Ano to? Gulyasan to.
Ah, gulyasan to. Pinabili niyo sa akin kahapon sir, no?
Oo.
Ito sir, oh.
Wala na.
Talakitok, salay-salay, tsaka ano, alumahan, wala na po.
Pandagdag sa ano.
Naubos na. Pre, may yellow fin ka pa?
Dito.
Hindi, oo.
100 lang po si 100, 100, 100. Lahat ng klase 100. 100, 100. Ah.
Ito.
100 lang yan, 100. Bagong-bago.
O, kunin mo na din yan. Dito, kukuha din tayo. 250 yung bisugo niya. Pero yung kay nanay, 300. Yung malaki doon ang type ko eh. 450 kahapon yan. Kahapon, 450 yung type kong bisugo. Nakanganga pa eh. Sariwang sariwa.
Huling inuwi niya pa.
Oh.
Yan na lang pre, yan na lang yellow fin.
Bibili pa tayo na.
Ayan, ilalim. Huwag na yan. Ilalim.
Ikot. Eto.
Magkano?
100 din nga kilo eh.
100 po ang kilo. Bagong-bago po yan. Sariling bangka lang yan, kaya mura.
Oh.
Pili po kayo.
Ilang kilo?
Lima?
Yellow pin. Ganto gulyasan, bonito, mura, 100. Isang 1/4, isa't kalahati.
Sarap dito. Sarap nito sa ano.
5 kilo po.
Dami na kasi nating isda, no? <laughs>
Bumili ako ng babawasan ko na lang.
Alin? Yellow fin, oh.
Anong bago naman?
Panglumpia.
Goods, panlum. 2,
Kahapon binili ko yung tig 100 niya din kahapon eh.
3. May babae po dyan? Oh, sir.
Di si brother, ayun, kahapon. 8 kilo.
Tingnan na lang. Okay na ba? Sorry, sorry.
Ha? Mabigat na. Bibit-bitin natin yan. <laughs> Abangan mo na lang kaya ako doon sa yellow. Iikot na lang ako. No? Para hindi ka na hindi na tayo magbuhat. Di ba?
Thank you very much, madam, sir.
Okay na.
Kasi babawasan kay tita eh.
5 kilo. Oh, bibili ka pa. Oo. Sayang to, baby. Pang ano natin.
Bulsa.
2 kilo pa.
2 kilo. Tulingan ngayon, mura din, ano? Yung bilog, ano?
Daming ano, daming isda talaga. Ayan o, 1 and 1/4, 100.
1 and 1/4, 100, oh.
Sige, okay lang. Baga ano 20 20.
Kakwan.
Bili kaya tayong tulingan, pang ano.
Ano po, 260? 260.
Eh, sa bagay, ito pala, pwede rin, ano? Yellow fin, no?
Oo.
Sa, doon sa, ano, di ba?
Mayaman na kayong dalawa ni ate.
Di ba?
Yung mas maliit na lang kasi
Ito, tulingan, ito. 1 and 1/4, 100 nga, oh. Bilog.
Pangsaing po, masarap po.
Pero itong yellow fin, masarap din to.
Ako mas gusto ko po kasi
Oo naman.
ay 260.
Ano kaya mo bitbitin?
100 na lang po yan. Kada plato niya, 100.
100 na lang ang plato.
Lahat yan, 100.
Ngayon na lang yan.
Yan, malalaki. Lumpia, Dalawa, te.
Bukas 150 na. <laughs>
Maglumpia na rin kayo.
Oh, lumpia talaga, oh. Oh, ay, buhay pa, oh. Oh. Na?
Ano nga, abangan na lang kita ron?
Oo, ihatid kita doon sa may kanto sa may yellow han.
Pwede naman doon, dire-diretso.
Ayan, thank you.
Ito magkano?
Ah, hindi na tayo bibili.
Samantalahin nyo na hanggat mura.
Grabe mga farmer, 100 pesos. Malupit. Mga tulingan.
Tilapia po, 80 lang kilo tilapia.
Sandaan lang po, sandaan lang, sandaan.
Dalawa 150.
Isugo, bebe, kumakaway. Laki, oh. Ha? 450 eh. Hindi ko mabili. Tayo sa yellowhan. Okay na, solve na yung pang dalawang linggo na lumpia. Ayos na yan. Dito ka muna. Ah. Ano tayo? Wala ka ng ano? Okay na. Yung pang ano? Yan, susunduin ko na lang siya dito. Sa may yellow. Kasi mahirap. Ay, pusit oh. Magkano kaya? Pula. Magkano kaya itong pusit niya? Sarap nito. Magkano pusit? 300. Wow, ganda.
Yun lang. Ano pa lang si Lutfi? Sala tamay ba yun? Bagong huli. 90 kalahati, 180 sir.
Ah, 180 bago, no?
Opo, tulingang kidlat yan. Sarap pa sa yellow fin.
Kumikidlat. <laughs>
Dalawang klase ng tulingan.
Yun tulingang kidlat. 180 mga farmer. Pero doon tayo tag 100. Si Papa, paborito ang tulingan, mga farmer. Yan ang pinaka-favorite niya sa lahat. Tol, balikan ko yung yellow pin mo. Kuha pa ako. Ah, ilang piraso ba? Ito kaya?
Yan po dito, 100.
Mahirap din to. Bago lang yan. Yan masarap isaing.
Yan sir, gusto mo per kilo niyan, 90.
Ayan.
90 lang ang kilo.
Siyempre,
Sobra isang kilo. Ganun din naman yan, sir.
Oo nga, no?
100, lahat ng klase.
driver lang ako, di ba, dad?
Yung yellow fin. Yung yellow fin, 100 din, ano?
Opo. Ano ba luto, sir? Depende kasi sa Eh, mas masarap gata ito, sir.
Hindi, gata. Ganun ba?
Sa akin,
Oo nga, no? Mas malasa kasi ito eh.
mas malasa ako.
Oo nga. Ako din nga, ito din eh. Sige, bigyan mo ako ng mga 9, 1, 2, 3, 4,
Natatabangan ako rito eh. Pero, ganun din yan papatak. Mahigit isang kilo yan. 100.
5, 6.
Anim na tumpok, sir.
Sabagay kasi ito mas malinamnam.
Opo.
Kahit sa prito eh, no?
Kami hindi sinigang lang kami yan.
Ito white meat lang. Oo nga. Pang lumpia, ito the best.
O, yan. Love yan.
Ito kasi medyo madugo eh, pero mas malasa naman. Lalo na yung bilog, no?
Yan, sir. Bilugan nga yan.
Oo, bilog, bilog. Tama, tama. 6 na kilo.
Sanda na lang yung boss, yung bisugo.
Yung bisugo doon na malaki, 450.
Sir, ito na, isa na to.
Ito, may medyo malalaki.
Magkano kilo?
300 na lang, boss.
300, ano?
Sir, pagsama-samahin ko na.
Oo. Ayos pa naman yan, pare-pares lang, ano?
Isa. Opo, lahat. Dalawa.
Ito, bisugo malalaki. Ito, talagang bibilhin ko to. Oo, sige brother.
Saray, sir. Gusto mo yan?
Ito.
Ha?
Bisugo, bisugo.
Nakita mo na plato mo yan.
Kuhanin ko na yan.
Kunin mo na. Yan bagong dating.
Paborito ko eh.
280 na lang yan.
Oo, sige. Oh, ayan mga farmer, di pa rin nagbago. Binili ko na yung bisugo. Kulang kasi yon eh. Dito na ako iikot. Kagaya nung kahapon, umikot kami. At kain daw sa kana. Sabi ni Bebe. So ayan, okay, that's good. Para naman na magamit natin yung reserve pots. <laughs> Iikot na lang ako. Ayan, si Cardo, ayun no. Bibili tayo ng yelo.
Kasi bumili na kami, ang dami na po namin nabili. Pang ano na to, pang ano, lumpia. Sayang. Palagay ko marami pong isda ngayon dito. Yung isdang ano, yung nakukuha nila sa yung malalaking bangka. Yun. Ako, tayo mga gilid dito ah. May ano, mayroong tayo sa dulo. Wala, may tricyclers. Tayo sa dulo, brother. Ayan. This is our life. <laughs> Kailangan atras tayo. Ayan. Ang ganda oh. Ayan, maganda sa may camera. Hindi ka na mahirapan. Op. Ayan. Dalawang cooler na ang gamit natin. Ang mura ng tulingan, grabe, 90, no? Sulit. Ito yung kahapon na ano. Ano pa rin naman. Kay Bebe. Ayan. Ilan ang binili mo, yelo? Wala pa?
50, ayan.
Kulang yan. Di ba? Ayan, ay, pwede na. Okay na tayo. Ayan. Wala na munang kain. So ayan mga ka-farmer, ang balita ngayon dito sa Subic, ang yellowfin at tulingan ay ang dami daw talaga, mura. So ayun, yung bisugo, ayan po ang mga isdang talagang ang hirap pababain ng presyo, kagaya ng sapsap. Ano pa ba yung mga mahirap pababain? Tuna, yung tanigi, maya-maya. Napakahirap po pababain. Pero ito kasing mga galunggong, kagaya yung galunggong dito, galing po kami ng San Marcelino, San Narciso, and San Antonio. 240 ang galunggong. Dito po ay 160 lang. Tapos yung bisugo nagkakaparehas, nasa 250 to 300. Depende po sa ano, syempre pag medyo sabi mo kinabukasan na, makakaano. Pero sariwa pa din naman. Pwedeng pwede pa yun mga farmer. Makukuha nyo ng mas mura. Tapos yung yellow fin doon, mahal ano. Dito magkano lang? 250? 240 no? 240 po sa San Antonio. Dito ay 100. So medyo malaki ang agwat. Tapos ano pa ba? Yung sungayan doon 350, which is mura na yan. 550 yung maya-maya. Dito wala akong nakitang gaanong isdang bato.
Wala po gaano isdang bato. Ang isdang bato papunta naman po doon. Kasi mas marami ang namimingwit, maliliit na bangka pala. Yan po ang kaibahan pala ng Subic, ano. Dito, ang makikita po ninyong isda, napansin nyo, mas mura yung galing sa malalaking bangka. Yung mga malalaki, kagaya nung nanguhuli po nung mga galunggong, yung mga ganyan, yung yellowfin na yan, mga malalaking bangka yan eh. Tapos, doon naman banda, pag umusog ka sa Masinloc, kaya gusto ko din ng Masinloc kasi mga isdang bato naman marami pong makikita doon. Yun naman ay mga small fishermen naman ng mga ano noon, pinanggagalingan. Mga namimingwit, namamana. So banda na doon, banda na sa may, yan, San Narciso, mayroon na po yan. San Antonio, marami na pong namamana. So, pero pinaka the best para sa akin, para marami po kayo makita, Masinloc talaga. Pero kung gusto nyo nga, nakita nyo naman ang kaibahan, Subic, na andito yung mga tulingan, galunggong, yung mga yellowfin, yun naman po ang karamihan pong makikita din. Although, meron din naman pong mga isdang bato syempre, pero mas marami po doon. So, ayan po ang kaibahan. So, ayan, marami pong salamat. Maikli lang po ang vlog natin dahil sumundot lang tayo, pauwi na po kami. It's 10:30 na rin naman, mag-11 na pala. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay!